Umaani na ng mga itlog ang isang grupo ng magsasaka sa Barangay Tubigon sa bayan ng Ferrol, Romblon, matapos sila matulungan ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng kanilang Special Area for Agricultural Development Program. Kamakailan ay aabot sa 290 ready-to-lay chickens ang binigay ng DA sa Tubigon Planters Association na binubuo ng 25 miyembro, karamihan ay mga may bahay. Sa panayam ng PIA Romblon kay Association Vice President Suzette Llorca, nagtulong-tulong ang mga miyembro umano para mabuo ang kanilang poultry na paglalagyan ng mga binigay na ayuda ng DA. Noong Disyembre, aabot sa 800,000 pesos na kagamitan ang pinagkaloob sa kanila, kabilang ang mga kulungan, pagkain ng manok at mga bitamina. Ibinibenta nila ang mga itlog sa halagang 200 pesos hanggang 230 pesos kada tray sa mga residente lamang ng kanilang barangay. Layunin ng grupo na mas ma-expand ang kanilang customer sa ibang bayan pa sa lalawigan. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.